Hoy! Akin yan eh! Huwag ka dyan!
Ano magagawa ko dito ko nilagay? Kayo talaga puro kayo reklamo. Palibasa papangit nyo.
Pangit na to.
Tandaan niyo yung sinabi ko, ha? Huwag kayo aalis dito. Walang aalis dito.
Tita, huwag kayo mag-alala, kami ng bahala dito.
Hindi namin sila pababayaan.
Basta babalik kayo, ha? Babalik kayo, ha?
Don't worry. We'll be right back, okay?
<laughs> Ano sabi ko sa inyo? Maiksi na ang lupang tatakbuhan nyo, di ba? At wala kayong pagtataguan na hindi namin makikita. <laughs> Napeke niyo ako. Akala ko tatapang niyo. <laughs>
Lynn, huwag ka masyadong mag-alala. Babalik yun.
Tsaka nangako naman sila sa atin, di ba?
Eh, nangako nga, paano kung hindi na sila bumalik?
Oo nga.
Sandali. May naisip akong paraan. Tandaan ninyo, dapat lalo tayong mag-ingat ngayon. Tayo na lang inaasahan nila Kuya Dennis tsaka ni Ate Rosalie. Tayo na.
Sandali lamang. Bilang kinatawan ng kalahati ng mga kabataang naririto, iminumungkahi ko, maghiwa-hiwalay muna tayo. Nang sa ganon, hindi tayo mahuli ng sabay-sabay.
Lynn, mukhang may katwiran nitong si Genius ah.
Oo nga eh. Galing talaga ng utak, no?
Kaya nga genius eh.
O sige, kami nang bahala kila Kuya Dennis, tapos kayo na kila Ate Rosalie.
Kung ganon, sa kanan kayo, sa kaliwa kami.
Tayo na!
Tayo na, bilis! Dalian niyo! Doon!
Dali! Oh, sandali lang! Si Tulog! Nawawala na naman! Sige, mauna na kayo. Babalikan ko na lang siya. Uy, bilisan natin! Bilisan niyo! Hoy! Natutulog ka na naman eh! Halika na! Oh, saan ka pupunta? Dito tayo!
Psst. Psst. Uy! Malis ka dyan.
Bakit?
Baka mahawa yung kulay.
Hoy! Akin yan eh! Huwag ka dyan!
Ano magagawa ko dito ko nilagay? Kayo talaga puro kayo reklamo. Palibhasa papangit nyo.
Pangit na to.
Hoy! Ano ba naman kayo? Nakita niyo na nga ganito itsura natin, tapos away pa kayo ng away dyan.
Eh, ito eh. Siya naman nagsisimula eh.
Pangit.
Ano ba? Tumigil ka na nga dyan.
Ang isipin na lang natin kung paano tayo makakatakas dito.
Kami?
Yes?
Kami?
Yes?
Kalagan mo ko.
Wait lang.
Aba, alam mo naman may magagawa ito. Sa bagay, diyan ka talaga bagay, sa puno. Mukha ka kasing puno. Mukha kang ugat.
Pare, thank you. Thank you rin. Sino nagkalag sa atin?
Sir!
Paano kayo nakarating dito?
Magaling ang teacher namin eh. Nasaan yung mga alaga ko?
Huwag po kayo mag-alala, okay na sila.
Kalagan natin sila.
Sige.
Dali nyo, dali nyo! Dito tayo, dito!
Takbo tayo doon, bilis! Tara, dali! Dali nyo!